Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez, Mama Sagri Channel, a faith healer, also matader. So ngayong hapon na ito, tignan natin kung sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of October twenty-five hanggang October thirty-one for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. Angel Spirit, let's give information po. Ano kayang gusto, ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay? Angel Spirit, let's give information. Okay, there's something, the Knight of Swords, no? There's something success driven. Magiging mabilis na ang takbo ng sitwasyon. Magiging mabilis na ang takbo ng uh, pagkakataon sa iyo. There's something Ten of Wands, no? Kumbaga, maaaring uh, naiipit ka sa sitwasyon, marami kang bagay na iniisip, gulong-gulo ka sa sitwasyon mo ngayon. Maaaring um, puno-puno, punong-puno ka ng problema at responsibilidad ngayon. There is a lot of burden. No, this is a King of Pentacles with um, security and practicality. So, kailangan mo rin maging practical at maging secure kapag dating sa finances. And this is a Death card. No, kailangan nang tapusin yung sistemang mali o there's something na kailangan mo nang baguhin yung um, nakasanayan nyo, no? So let's see uh, what is additional messages. And this is the Hermit card with the spirituality. Oh. Maaaring konektado dito with the spiritual journey or spiritual awakening. Parang minumulat ka dito sa lahat ng mga kinagisnan or nakagisnan mo. And this is a Fool card, no, for a leap of faith, no? Maaaring ito yung panahon at pagkakataon na para baguhin na at magkaroon ka na ng fresh and new beginning. What is the Knight of Swords? Represent the Queen of Pentacles. This is a, something good sense pagdating sa entrepreneur.
Magiging mabilis tong eksena na to kung papalawakin mo ang iyong kaisipan pagdating sa finances, no? Kung paano mo uh, makakapa, makikita ng mas malaki or paano mo pagkakasyahin yung mga bagay na na pinaghirapan mo, no? There's a Ten of Wands represent the, the Moon card for a truth reveal. Malalaman mo na, malalantad sa'yo kung ano yung nagbibigay pasakit or bigat, no? Ng mga problemang pinagdadaanan mo. Ma- maaaring, kumbaga, punong-puno ka dito ng negativities. So let's see what is the King of Pentacles. Represent with the Six of Pentacles. There's a something giving, receiving something by the universe. Kailangan mayroong pagtutulungan. No, hindi pwedeng ikaw lang yung nag nag-work dito sa situation. Kailangan there's a give and take. The Death card represent the Ace of Swords with the breakthrough. Maliliwanag at matatauhan ka na na kailangan mo nang baguhin ang kaisipan or pag-iisip ng mga tao sa paligid mo. The Hermit card represent the Six of Wands for a victory is yours. Nakikita mo yan na, na parang pinapakita with the spotlight na magliwanag, no, lahat ng mga bagay para sa'yo. No, this is something the Six of Wands for a victory at magiging matagumpay ka kung um, paniniwalaan mo ang iyong mga gabay sa lahat ng pangitain or impormasyon na ipinababatid sa iyo. And of course, this is the something the Fool card for a Wheel of Fortune. Iikot na tong kapalaran na to at magkakaroon ka talaga ng bagong eksena na babaguhin tong babaguhin tong nasimulan mo or pinagdadaanan mo, kumbaga mababago na yan. This is the Knight of Swords and the Queen of Pentacles. Represent the Sun card, no, paglilinis. This is a purification with the Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda na ang kalalabasan nito, magiging maganda na rin yung aura, no? What is the Ten of Wands and of course the Moon card? Represent the Knight of Wands for something slowly. Nagiging aggressive ka rin dito, no? Nagiging aggressive ka kaya puno-puno ka ng mga bigat ng pinagdadaanan, no? Maaring aggressive ka pagdating sa finances, bira-bira, no? Pala desisyon, ah, sige, ilaban ko, ilaban. Kumbaga hanggang sa kumbaga magkabaon-baon na, no? Or parang dugtong-dugtong na yung problema, no? Na parang patong-patong na, ganon. Kaya kailangan maging mautak ka na, maglinis ka na ng mga negativities, no? Even sa mga plan mo, kailangan baguhin mo na yung, yung perspective niya. This is the Queen of Cups, something healing. Na magkakaroon ka na ng healing dito. Lahat ng mga bagay na gagawin mo, magre-reflect din with the family related. So what is the Death card in the Ace of Swords? Represent the Page of Cups, something and intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. Na makinig ka na kailangan mo ng i-end tong gantong chapter, na kailangan ng mabago yung gantong sistema, na at magiging matagumpay ka kung susundin mo ang iyong inner voice. And the Six of Cups, see, this is something, um, a memories, no? And of course, something, a remnants. May mga bagay na pinagdaanan ka from the past na kumbaga na kailangan na mabago at maaaring magtagumpay ka dito, no?
What is the Fool card and the Wheel of Fortune? So this is the Ace of Wands, something new spark, new project, new beginning coming in for you. Magkakaroon ka talaga ng bagong plano dahil ang pag-ikot ng kapalaran na to at bagong, ang pag-ikot ng bagong kapalaran na to ay maaaring baguhin, no, ang iyong mga ginagalawan. So let's see what is the outcome. The Page of Pentacles with an investment. So see, invest wisely. Kumbaga magkaroon ka ng pundasyon dito with the Temperance. Solid foundation, solid, solid, um, yun nga, solid foundations, and of course, um, something, uh, uh, magdadala sa'yo ng investment for long term. Kailangan pang matagalan siya for financial security. Ganon. Kaya kailangan isipin mo muna yung mga kailangan mo kaysa sa gusto mo lang. No? Para at least hindi ka maipit sa sitwasyon. No? Baka nauuna yung luho. Additional messages tayo with, um, or unahin mo yung sarili mo dito para at least makatulong ka rin with your families. Additional messages pagdating sa career and finances. So this is the Four of Pentacles. See, saving money, protect your power, protect your energy. And this is the Four of Cups with reevaluate or analyze. So kailangan pag-isipan mo mabuti kung yung bang kinita mo na pera na yun, paano mo siya mapapalago, no? Huwag mong isipin kagad yung pagkakagastusan. Isipin mo kagad yung paano mo papalaguin yung pera na yon. So let's see additional messages. So this is the Ten of Cups with happiness. Magiging masaya ka dito, magiging maayos yung pamilya mo kapag nabago tong maling sistema or toxic family culture. Additional messages, no? Pagdating sa love life, so this is the Six of Swords with the transition. At makakaalis kayo sa situation nyo with your husband and wife, no? Maaaring kumbaga, kahit may asawa na kayo, maaaring nakapasan pa rin sa iyo yung pamilya nyo. And this is the Two of Wands by choices, no? Nasa sa'yo din yan kung paano mo iikot yung kapalaran sa'yo, no? This is something in infinity, 'di ba? Kumbaga, kung hindi mo babaguhin yung sistema, ikot at ikot pa rin yung, yung eksena na yon. And this is something that Queen of Swords, see? Maging malinaw, maging maayos, putulin yung mga bagay na alam mo nakakabigat sa inyong pamumuhay. Additional messages na pagdating sa health. Pagdating sa health, there's a Seven of Pentacles with a harvest time. So see, kumbaga kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, ikaw din naman yung uh, maaani niyan. And this is a justice will be served. No? Magkakaroon ka ng balance at magiging maganda ng ang kalusugan mo. Maging balance ka rin daw ha sa kung ano yung iniisip at ginagawa mo para at least nasa ganon, kung ano yung bagay na ginagawa mo, aanihin mo. 'Di ba? Kung nag-isip ka ng magaang at maganda sa eksena mo, magiging maganda rin ang kalusugan mo. Siyempre, kung puro stress, mag, siyempre magkakaroon ng anxieties, depressions, and of course, baka magkaroon ka pa dito ng tawag dito, laging pananakit ng ulo, pananakit ng katawan, no? Maaring magkaroon ka pa ng vertigo sa pag nagkataon. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages.
Let's see what is a magical fairy message. So this is something birthday. No? May birthday dito na maaring masagot na yung katanungan o nung birthday mo maaring nasagot na. And this is something express your individuality. No? Pinapakita dito na maaring um, ipapakita dito kung sino ka talaga, no? Kung anong katangian at kakayanan mo, no? Dahil uh, may mga bagay na nasa sarili mo at nasa sayo pala yung mga bagay na hinahanap ng taong mahal mo. So let's see what is the synchronicities. And there's a wildness. Mm-hmm. Parang mabagsik, ganon. Meron dito magiging mabagsik. And this is something winter. Oh, harvest moment. And this is something the beauty. Mm-hmm. Something, this is something beautiful disaster. So ito yung mga gandang kalalabasan nito na sa likod ng mga pinagdaanan mo, sa likod ng mga suliranin at sa likod ng mga bagay o kaguluhan sa buhay mo, isa pa rin ang um, sisiguraduhin dito magiging maganda ang ikot ng kapalaran sa'yo. So let's see what is a yin and yang oracle card. Represent the decisions, no? Kailangan mo rin magdesisyon na dito. And there's a sh- shadow side with the moon card, no? With the truth revealed. Mal- malalantad at malalaman mo lahat ng katotohanan na yan. And this is something assistance with the spirit guides. No, meron ditong ginagabayan ka, no? And of course, this is something North Node with a purpose. Malalaman yung purpose mo sa buhay. Ito na, makikita mo na kung ano ba talaga yung purpose mo, bakit, um, ano nangyayari sa buhay mo ngayon, kung ano ba talaga yung gusto mo, ano ba yung hangarin mo, di ba? Papakita na yan dyan. So let's see what is the Romance Angels for this Mystic Love Oracle deck. Represent the home foundation, see? See, this is something home foundation. No, nasa inyo yan. Kung hindi mo babaguhin yung eksena mo, ganun at ganun pa rin yung ikot ng eksena sa bahay nyo. And this is something I told you, family, security. Magiging secure yung pamilya mo dito. Siyempre, kailangan mayroong ano eh, mayroong unity, yung pagkakaisa, pagtutulungan. Hindi pwede asa-asa lang. And this is something divine intervention. See, this is a time for reflection. Kung ano yung mga bagay na ginagawa mo, yun din ang sasampal sa katotohanan sa iyo eh. Kaya kailangan ngayon pa lang, umpisahan mo nang baguhin yung sistema sa inyong tahanan. So let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages. Make a commitment, no? Kumbaga mag, magkaroon, uh, mag-commit ka raw sa isang bagay kung ano ba talaga gusto mo, no? Kung yan ba talaga yung um, purpose mo. And honor and trust your feelings. No? Lagi ka makikinig sa gut feeling mo, sa, sa sarili mo, sa nararamdaman mo. And this is something decide to be happy now. Na kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon.
So let's see what is the chakra messages. And there's a bittersweet, no? Meron talagang pait at tamis ng tagumpay. At meron ditong galit, no? Laging galit or something. Or may nagagalit sa'yo, no? Kasi hindi ka na niya maloko. There's a trickery. May mapanlinlang manloloko, mapang-abuso. See? Meron dito. Galit na galit kasi hindi na, hindi niya na, hindi ka na mabudol, no? Hindi ka na niya ma, mapaikot, ganyan. For Moonology. A time to give rather than take. Mas maganda ikaw nagbibigay oras sa panahon, no? Kaysa ikaw yung humihingi. And there's don't let your past hold you back. No, mas maganda yung ano daw dito, pakawalan mo na yung mga bagay na nangyari sa nakaraan. Huwag mo na balik-balikan. And the energy is gaining momentum. No? Itong bagay na to hindi mo makakalimutan. Yung lahat ng kaganapan sa buhay mo ngayon. And there's a surrender to the divine. No? Kumbaga, pakawalan mo na yung mga negativities, lahat ng mga nangyari, bitbitin mong lessons, aral, no? So let's see what is the angel's answer. Kumbaga, matuto ka na sa mga pinagdaanan mo. Hindi mo naman kailangan balikan pa yon. Kailangan mo na lang mag, um, looking forward, no? Tingnan mo yung ano, lighter side of situation. Bakit nangyari yon? Bakit kailangan pang gawin sa'yo yon, no? Kailangan mong malaman at matauhan na sa likod ng mga bagay na ginagawa mo, kayang-kaya pa rin gawin yung mga ganun dahil inaabuso nila ang kabaitan mo. And not the right time. So, hindi pa sa ngayon. And there is a communicate clearly. Kailangan mo na makipag-communicate, putulin yung mga ganong sistema. And this is something don't stop. Huwag kang hihinto, no? Tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo, ang pangarap mo. So let's see what is the energy. The energy is represent the angel of love. So this is something love na talagang, di ba, mamumutangi talaga ang pagmamahal sa'yo. And this is something third chakra Archangel. Chamuel, you know, pagdating sa digestive, reproductive, and of course, pagdating sa health issues mo, kailangan mo tutukan yung sarili mo at mahalin yung sarili mo dito, ha? And this is something happy family. Meron talaga masayang pamilya talaga nakalaan sa'yo. Kumbaga, kailangan mo lang ayusin, no? Yung maling sistemang ikaw din mismo yung nagbuo, no? Ikaw din mismo ang nagawa, no? Kaya yan inabuso ka kasi ikaw din yung gumawa ng eksena na yan. And this is something, um, second chakra Archangel Uriel about sa finances. Kapag naayos mo yung utak ng mga kamag-anakan mo, mababago na tong ikot ng kapalaran sa'yo. 'Di ba? Kasi masyadong naabuso eh. Maaaring nasa ibang bansa ka, no, umaasa sa'yo, or maaaring ikaw yung breadwinner, provider. And there's a taking action. Kailangan mo nang kumilos, no? And this is something nourished with a relationship. Pati sa relasyon na apektuhan ka na rin. No, pinapakialaman na rin nila yung relasyon mo. Kaya kailangan, yun yung kailangan mong magkaroon ng boundaries. For Romance Angels represent what? True love. There's a something true love. And give your relationship a chance. Kailangan mo rin ng chance maging masaya at tutukan mo na ang pag-ibig at pagmamahal. Kailangan mo na rin, um, kumbaga, tutukan yung sarili mo, no?
Additional messages. And there's a fear. No? Alisin mo yung takot at pangamba mo. And there's a discipline. Kailangan din ng disiplina na. And there's a regret. Na marami kang panghihinayang at pagsisisi sa nangyari sa nakaraan. Na this is the moment na kailangan mo nang makapagsimula ng panibago. Kasi hindi mo na mababalik yung mga ganun eh. Kumbaga, maging lesson na lang sa'yo. For additional messages with an angel spirit. Creative expression. So, ikaw yung gagawa ng isang bagay na um, ikaw yung gagawa ng isang bagay na alam mo magpapabago ng iniisip mo, ng pangyayari sa buhay mo. And there's a study na kailangan mong matutunan lahat ng bagay sa lahat ng aspeto, pamilya man yan or finances, career, and health. Archangel Raphael messages. Massage. Kailangan mo rin ng massage dito, guys, no? Para magkaroon ng relaxations or something, healing yung utak mo para ma-refresh. Additional messages. So this is a with the haters, no? There's a something deep love. Malalim yung pagmamahal talaga. No, there's a something, um, kumbaga, um, unconditional love. Hindi yan pinipilit, na kusa yan binibigay. And you're part, a star family, see? You are part of the team of soul, call in support. So see, kailangan lang ng, kumbaga, suporta na buo. Hindi yung, diba? Nandyan lang kapag kailangan. Kumbaga, kapag hindi nakapagbigay, galit, diba? Pangit yung ganun. Kailangan is a team of soul. Kailangan buo kayo. For Jesus loving quote said, at kailangan tanggapin ko ano man yung mga bagay na na magsisimula ng panibago. Kung magsisimula ka ng panibagong buhay, mag-aasawa ka, magkakaroon ka ng pamilya, bubuo ka ng eksena, kailangan tanggapin nila yon ng buo. At kailangan marunong silang tumanggap ng mga bagay na alam nilang mapa, ma, matatapos na, no? Yung mga ganun scenario. And blessed are the they that hear the word of, of the King of... Ah, okay. Blessed are they that hear the word of God and keep it. See, binibless daw yung mga taong naniniwala sa salita ng Panginoon. Sa salita ng Diyos, no? Yun yung mga taong binibless at binibiyayaan ng magandang eksena, no? The more na natatakot ka sa salita ng Diyos, the more na natatakot ka at naniniwala ka sa pagmamahal at taglay niya, ipagkakaloob yung biyayang nararapat para sa iyo. For an angel's number. Angel's number represent what? eighteen eighteen for willpower. Ooh. Wow, significant event are on the cards for you. You will progress in your endeavors and gain new experiences. The right people and resources will be put on your path. An excellent proposal or change is coming up. You're destined for a greatness. So see, kumbaga parating na talaga ang bagong eksena na magpapabulabog sa'yo, na lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay mo ay isang um, halimbawa na kailangan ng uh, mabago yung maling sistema at eksena na maaaring nasimulan mo or sinimulan mo o ikaw din ang nagbuo, no? Kailangan ng um, Tanggapin na lahat ng mga bagay nagbabago at kailangan ng tanggapin kung ano talaga yung magiging purpose mo sa buhay mo at kung ano man yung mga bagay na tatahakin mo. So let's see what is the messages of life. Discovery, no? Today, I release my old beliefs, conviction, and preconceived notions in their place. I seek new ideas, innovation, and endless possibilities. I am adaptable. I am able to see beyond previous limitation and discover greater world inside me. So, si unti-unti mong matatanggap, unti-unti mong makikita kung ano ba talaga ang kahulugan, kung bakit ka nabuhay sa mundong ginagalawan. Dahil lahat ng mga bagay na yan ay may aral at may mga bagay na magbibigay sa iyo ng pagkakataon paano pagyayabungin ang mga bagay na binigay sa iyo ng Poong Maykapal. So guys, this is um a special gabay for the month of October twenty-five hanggang October thirty-one for the sign of for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.